Hello guys, nakabili ako ng rambutan. Isang kilo, forty pesos lang. Dito lang sa kanto namin. Malalaki. Tapos, ayun, nakain yung iba. Inipon ko yung buto. Ngayon, abangan nyo bukas kung anong gagawin ko sa buto. So, tingnan natin kung effective ba yung naiisip ko o hindi. So, abang-abang sa buto ng rambutan. Ito na yung buto ng rambutan. Ubusin lang namin to para makuha namin yung buto. Then, go na. Ito na mga kasyar ang ating buto ng rambutan. Yan, lagayin na natin ang buto ng rambutan. Abang-abang gagawin natin sa buto ng rambutan na to. Let's go! Eto na ulit mga kasyarap. Nagluto ulit ako ng buto ng rambutan. Hindi ko talaga makalimutan yung lasa niya kaya inulit ko ulit. Nilaga ko muna siya ng twenty minutes. Binalatan yung buto. Tapos sinalang ulit. Lagay ng konting tubig at tatlong kutsarang asukal. Tapos eto na siya, patuyo na ngayon. So, patutuyin pa natin ito ng dry na dry. Tingnan nyo mamaya. Look guys, oh, ubos na yung water niya. Sugar na lang yung natira. So mamaya makikita nyo, hiwa-hiwalay na yan. Buo-buo na yan. Hiwa-hiwalay na yung bawat buto pero coated na siya ng sugar. Yan. Ito na yung sign guys, oh, nagbabrown na yung gilid. Ibig sabihin, wala na talaga siyang water. Lahat sugar na lang siya. Yan na yung sign para patayin ang apoy. So, patayin natin ang apoy. Ito guys, non-stop halo na to, patayin na ang apoy. Kailangan magtigilan ng halo to. Pag tinigilan mo ng halo to, mabubuo to. Kailangan maghiwa-hiwalay siya bago siya maging dry. Magda-dry kasi yan eh. Ayan na guys. Nagda-dry na siya guys. Super dry na siya guys. Ayan na, nabubuo na. Kailangan ko lang hawakan yung kawali guys. Kailangan ko magpakita sa inyo kung paano siya nangyayari. Ayan na. Eto na guys. Everyone is coated na ng sugar. O, di ba? Pwede nang kainin. Lagay sa garapon. Itago. Pang matagalan na yan. Pag nanghimagas ba? Hmm. Yun lang. Ito na po ang ating nilutong buto ng rambutan. Yung napanood ko sa YouTube, pinirito. Ako naman ginawa kong parang pili. Saka mani na coated ng ano, sugar. So, sarap yan, oh.
Tikman na natin.
For only forty pesos. Black na pen. Wala na po. Ayan mga madam, mag-walk in na kayo.
Sarap.
Halika rito, humihinga. Ay, wala na. Wala. Ayan mga madam, mga
Panalo.
Mga palalamove nyo na rin po sa akin, Valenzuela.
Pwede, pwede palang kainin ng buto ng rambutan eh.
Ah, Ma'am Annalisa, P M po kayo dito ngayon po sa page. May sasagot po sa inyo.
Nasunog ko lang eh, nilaga ko, nakatihan eh.
Para po ma-pick up nyo yung items nyo, P M po kayo dito sa page.
Pero,
Ayan. Magkano po non-stick pan?
hmm, harap.
one hundred ninety-nine only. Location po is ten D Summit Circle, Bayanan, Muntinlupa.
Hmm, bayanan lang. Saan sa bayanan? Panalo guys. Buto ng rambutan.
Tina shoes na black.
Hmm.
Wala po, thirty-nine na po ang size ng shoes.
Sarap. Hmm.